Ha? Hindi, patapusin mo ko. You do not address me, address the chairman. Para matuto naman kayo ng protocol. Daldalan ngayon, daldalan dito, hindi nyo i-address ang chairman eh. Ha?
Maliwanag po, Mr. Chair, na itong ating resource person ay nagsisinungaling. Bakit? Unang tinanong ko sa kanya nung nakaraang hearing kung sino yung confidential informant niya, ang sagot po niya sa akin o sa atin, hindi niya kilala. Ngayon po, nung tinanong niyo siya, meron daw, pero baka masabit. Tama po ba ako? So, ibig sabihin, meron siyang confidential informant na ayaw niyang pangalanan. Ngunit nung nakaraang hearing, sinabi niya sa atin lahat na hindi niya kilala. Eh di talaga napakasinungaling nitong taong ito.
Your Honor, Mr. Chairman, pwede sumagot po. Wala po akong sinabing hindi kilala. Hindi po matandaan.
O hindi mo
Hindi po iba po yung hindi kilala kaysa doon po doon sa hindi matandaan. Your Honor, ito po, mahigit isang dekada na po itong kaso na to, itong pagkakaimbestiga ko. At itong confidential informant na nagtiwala ng information na nagdala ng mga litrato na nagtataglay ng mga personalidad na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Base sa kanyang revelation, ito po lahat ay nai-reduce doon sa kanyang deposition.
Kaya nga, okay na yan. Pabalik-balik na natin narinig yan. Pabalik-balik na. Ang atin lang is, sino yung informant? Ako, kung ako nasa shoes mo, if I were in your shoes, na ganito na ako ngayon, na naiipit ako, well, talagang sasabihin ko kung sino yung informant ko. Kung alam ko kung sino yung informant.
Your Honor, kung natatandaan ko man yung pangalan niya, hindi ko pa rin po talaga ipagkakaloob dahil po hindi kakayanin ng aking konsensya kapag may mangyari sa kanya. Your Honor.
Well, I can give you the assurance that the Senate will protect him or her kung sino man siya. Sige, huwag kang mag-alala. Sabihin mo, we will protect her. Hindi siya mapapano. Sabihin mo lang pangalan.
Your Honor, classic example na nga po yung ginagawa sa akin. Ako'y investigador lamang doon sa kaso. Hindi po ako akusado. Ngayon po ako po'y nakakaranas ng talagang pangano sa aking pagkatao. Yung pakayang confidential informant. Ako nga po mismo, naano lang ako dito eh. Investigador lang ako, Your Honor. Tumanggap lamang po ako ng information.
Andyan na tayo, Morales, Agent Morales. Andyan na tayo sa sitwasyon na yan. Andito na lang tayo, lahat-lahat. Nangyari na yung mga dapat mangyari at hindi dapat mangyari. Pero your question is, your credibility is at stake here kung hindi mo maibigay yung pangalan ng informant.
I am giving you a piece of advice. Sabihin mo na lang yung pangalan ng informant mo para hindi na masabi na gawa-gawa mo lang yan.
Your Honor, hindi ko po hawak ang inyong pag-iisip. Ako po'y nandito dahil doon po doon sa paglabas ng dokumento na inilabas ng vlogger. Ako po ay sumulat sa PDEA para magkaroon ng investigasyon upang patotohanan na wala akong kinalaman sa paglabas at sabihin sa kanila na itong dokumento na ito ay ako yung nag-imbestiga. Tungkol po dito, ako po yung nag-imbestiga. Ngayon po, patungkol po dyan sa confidential informant na yan, ay patawarin niyo po ako. Kasi po, ito po yung ano, hindi po kakayanin ng konsensya ko kapag may mangyari doon sa confidential informant na mahigit isang dekada na po na hindi ko siya nakita.
Okay, ito ha. May nakarating sa akin impormasyon galing from other former PDEA agents. Ayaw lang niyang humarap dito sa hearing. Sabi niya, alam daw niya yan dahil sila daw nakahuli nung informant na yan. Ako, sabi, just what I received, isi-share ko lang sa'yo. Ang pangalan ng confidential informant na yan na naglaglag dyan kay Maricel Soriano ay yung anak-anakan daw ni Maricel Soriano na ang pangalan ay Ian. Ngayon, yung Ian na yan, patay na. Patay na. So, ang hirap nito mag-trace kung sino yung mga tao na binanggit dahil puro patay na yung mga nagbanggit. Yung Ian na yan ay dating trabahante doon sa, again, alam ko, lumabas rin ito sa vlog ni Maharlika, ha, pero direkta pumunta sa akin yung agent, yung former PDEA agent, nagsabi sa akin. Pero I'm not taking his statement hook, line, and sinker. Kaya sinare ko lang sa'yo na iyan daw yung hinahuli na naglaglag dyan sa activities sa kundo ni Maricel Soriano. That's fair information. Hindi ako naniniwala. Kaya sinare ko lang sa committee na ito para for you to evaluate.
Mr. Chair, unless he remembers the name of his confidential informant, in my opinion, his credibility is zero.
Please continue, Senator Jinggoy.
Mr. Chair, I would like to request the COMSEC to administer the oath on General Santiago.
Yes, Comsec.
Thank you, sir. Please raise your right hand, sir. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation, sir? Thank you very much, sir. Please take your seat.
Thank you, COMSEC. <clears throat> Okay, Mr. Morales, nung nakaraang hearing, Eh, if my memory serves me right, correct me if I'm wrong. Nabanggit mo si former PDEA Chief General Santiago at pinuri mo pa siya. Correct?
Yes, Your Honor.
Ngunit meron akong video na medyo kung gusto natin pa palabas na mismo si General Santiago ay kine-question ang iyong integridad. General Santiago, kailan po nakuha itong video na ito at bakit nyo sinabi na his integrity is questionable?
Mr. Chairman, Your Honor, magandang tanghali po sa inyong lahat. Medyo, because of my age, medyo hindi na ako as a matter of fact, hindi ako interesado sa hearing na to eh. Kaya lang, hindi na ako makapanood ng Netflix. Puro PDEA leak. Sabi ko, teka, kaya nung imbitahan ako, sige, pupunta na ako riyan. Meron din isang nagpunta sa akin na sabi ko, without my knowledge, sabi ko, wag mo na akong idamay dyan. Yung pala, ini-record niya yung aming conversation which he showed sa vlog. Yung si Cap Nino Barzaga ba yun? Sabi ko, wag mo ko idamay niya. Nagulat ako, inilabas niya bigla dito sa YouTube eh. Ngayon, ang malalim kasi itong pinagmumulan ng problema ng PDEA. Historical ang problema nito. Ang pinapalabas dito, kami mga sinungaling. Romy Enriquez, pwede o, Mr. Chairman, i-address ko si Romy. Ikaw pinapalabas mo, mentionin mo na akong Director General noon. O, pagkatapos sinasabi mo, pababalikan ko kayo kung nakakaintindi kayo ng organization. Hindi ako nag-iimbestiga sa inyo. Meron legal service. Kung ano man ang resulta, nire-review ko yan at pinipirmahan ko kung approve, disapprove. Kung nag-appeal ka sa civil service at nakalusot ka, di buti sa'yo, good for you. Pero huwag mo akong sisihin na itatago nyo pa kung sino Director General nyo. Ha? Hindi, patapusin mo ko. You do not address me, address the chairman. Para matuto naman kayo ng protocol. Daldalan ngayon, daldalan dito, hindi nyo i-address ang chairman eh. Ha? Huwag niyo akong ituro na hindi ko alam. Noong time na yan, Mr. Chairman, ang tao ng PDEA galing NARCOM. Iilan ang taon si General Avenido nag-organize yan. Out of the 1 billion pesos, minagastang 5 billion, 500 million, yung 500 million ginamit ni General Avenido para i-organize ang PDEA. Para i-organize ang PDEA. Yun ang minana ko sa kanya.
Kaya nabuo yung PDEA because of General Avenido. Ngayon, yung mga tao dyan, mga galing NARCOM, karamihan pulis, Nag-issue ng
PC. PC, sir. PC, INP. NARCOM.
NARCOM. Pagkatapos, ang nag-issue, ang ating presidente, former President Gloria Macapagal Arroyo, na i-recall lahat ang pulis. Alam nyo, natira sa akin 100 persons. Karamihan admin. So, ano ginawa ko doon? I grew up as an intelligence officer. How can you operate nationwide with 100 people? Kaya na-recruit yan sila Romy Enriquez, si Agent Morales. Dahil we don't have 100 people, kaya forced to good kami na mag-recruit ng tao. Ang masakit noon, nakalusot daw siya. Ang sinisisi niya, mahina ang PDEA. Di ba binanggit niya doon sa hearing dito? Eh, kasalanan ng PDEA, mahina yung nagre-recruit eh. Nakuha na siya, may kasalanan pa yung ahensya. Pagkatapos, nadesisyonan yung kanyang mga cases. Anong nangyari doon? Nag-appeal sa Court of Appeals. Nag-appeal sa Supreme Court. Sinasabi niya, mali. Ano ba yung mga tanga ba yung mga sa justices natin? Will that be acceptable to anyone here na yung palang mga justices natin, puro tanga? Base yun sa sinasabi niya. O pagkatapos may nagsabi pa sa akin, hindi naman abogado yan si General Santiago eh. Mga with due respect sa mga lawyers dito, eh marami abogado eh. Ha? I grew up, hindi ako intelligence officer. I never had any formal, ayan, nandiyan si General Angkan. Wala akong formal intelligence training. But mula tenyente akong hinahawakan ko puro investigation, intelligence. Name the Armed Forces units, unified commands. Tingnan nyo kung ano trabaho ko. Kung hindi ako operation intelligence. Until I retire, nag-PDEA ako intelligence. PDEA is intelligence based. Hindi mo naman kailangan. Sinabi, kinwestiyon pa ni ex-agent Morales, si Derek Carrion. Eh, hindi naman chemist yan eh. Nakalimutan niya ni si Derek was director ng laboratory service. Ang tao niya, yung mga chemist. So, porke hindi ka abogado, hindi ka na pwede.
Ang tagal ko nag-handle ng cases. Hindi ako perfect one, nagkakamali rin ako, pero hindi po pwedeng i-insultuhin ka nitong mga tao na to. Ano ba naabot nyo? You may be somebody, but I'm everything. You may be something, but I'm everything. Based on my experience. Huwag kayong mga insulto ng kapwa nyo rito. Makinig kayo at irespeto nyo yung protocol. Before you speak, sasabayan nyo. Humingi kayong permiso sa chairman.
Mr. Chair, if I may.
Yes, go ahead, you have the floor.
Yeah, General Santiago, naging tao niyo ba itong si Morales?
Nakasama ko nga yan. Ang problema, kaya pinapatingnan ko yung organization. Itanong natin sa kanya kung anong level siya doon sa ladder. Sa organization, may ladder yan.
Kailan po kayo naging PDEA Chief, General?
I was PDEA chief from 2006 to 2010.
During the time of President Jimmy?
Gloria Macapagal Arroyo.
All right. You resigned in 2010.
No, 2003, from the military service.
No, from PDEA, General. Kasi iba na yung administrasyon.
210, dahil nanalo na si, napalitan na si President Gloria eh.
So you resigned na. Nag-resign na po kayo. As PDEA.
Kaya hindi, automatic naman yun. Because I was a political appointee.
Courtesy, Courtesy resignation.
I had to go.
All right. Mr. Morales, kailan pumasok sa PDEA?
2009, Your Honor.
Oh, so nag-abot po kayo? General.
Yes, under my watch.
All right. During the time na nagsama po kayo, na nakatrabaho niyo po si Morales, ano po ang pwede niyo sabihin sa integridad, sa trabaho ni Ginoong Morales?
Alam niyo, Mr. Chairman, ako, Director General ako. Nandun sila. Nasa doormat sila eh. Doormat sila eh. As a matter of fact, within the IS, in the IIS, nandun siya sa ibaba, investigador siya. Meron pa siya, I think nandiyan si Francia. Pero above Francia, there's somebody else. Pagkatapos, saka ka lang aakyat doon sa DG for Deputy for Operation, the classmate of our Honorable Chairman. Ang nagtataka ko, bakit he is all over? Ba't nandoon ka? Nilalampasan mo lahat ng tao.
Sino? You're talking about Morales?
Eh, nakadiretso nga siya hanggang Malacanang daw eh. Eh,
So he did not follow the chain of command. Yun ba ibig niyo sabihin?
Walang chain of command na sinusundan. He's all over. Pagkatapos, tinira pa niya ako. Ang sinasabi ko noon, titirahin mo ko, meron tayong command group, Mr. Chairman.
Ano po pagkatira sa inyo, General?
Eh, yung mga tungkol sa chemicals yan, if I'm kwan, ang hindi niya alam, yung chemicals na dinestroy na yon, that was taken up during the conference of the command group, conference group, at the behest of the laboratory, the chemist.
In-explain na wala nang gamit yan, pero po pwedeng dahil nag-offer yung kumpanya na kung ano yung diluted chemicals, bibili nila. So nagkonsulta ako, he's not a member of that group.
Who was his immediate superior, General? Si Francia kamo?
Sabi si Francia, hindi ko na sila matandaan.
So, wala kayong, nung pumasok si Morales sa PDEA noong 2009, wala kayong, hindi kayo nag-uusap, totally hindi mo siya kilala.
No, I know him. I know him dahil kami yung kwan eh, Mr. Donut Group. Yung Mr. Donut, umupo ka ng mesa, lahat ng chismis sa buong Pilipinas, mapapakinggan mo po.
Kasama po siya.
Eh, nandun yung kanyang misis, hindi ko alam kung misis niya yun. Kaibigan namin eh. Kaya nung inirecommend, sila General Bobby Santiago, my deputy, recommended, inabsorb namin sila dahil talagang kailangan namin ng ahente. Wala kami talagang, good afternoon, Senator.
Pwede niyo ba sabihin sa amin kung ano pagkakilala niyo rito sa ahenteng ito?
Hindi nga, ang nangyari nga noon, dahil in need kami, alam ko, investigador siya ng pulis eh, galing nga sa NAR Group, may experience. O di sige, nag-apply, dumaan sa process, na-approve. Na-approve, so nandoon siya. Ang pinagtataka ko, binanatan niya ako, bandang huli, pinalitan si Gutierrez, pumalit si Gutierrez, binanatan na naman siya si Gutierrez, tapos ako na magaling. Tapos, nawala si Gutierrez, pumalit si General Cacdac. May problema na naman si General Cacdac. Eh, lahat kami may problema, siya lang ang tama. Eh, magaling eh. Ano akala niya magaling siya, siya ang tama. Kaya kami, wala kaming karapatan lahat.
Pero General, bago nyo tinanggap o nag-apply sa PDEA itong si Morales, hindi niyo ba chinek yung kanyang background na na-drop siya sa PNP, na-dismiss siya sa serbisyo, na-suspindi siya, tapos na-drop na naman sa PNP?
Ba, hindi ko na kuwan yun dahil nag-present siya sa recruitment group eh.
So, ibig sabihin, he misrepresented himself.
Hindi, Mr. Chairman, if I may. Ngayon lang ako nakarinig, nandito, ang daming military rito, pati si Chairman. Ano, Chairman, ang nangyayari if you are AWOL? When are you dropped from rolls? After 31 days ba?
So, The chairman,
General Ancan? Hindi na natin, Temo, hindi na namin matanda. Pero automatically, pag ikaw nag-leave ka, nag-over ka, binibilang mo yun. Alam mong peligroso ka na, alam mong drop from rolls ka, automatic. Hindi na kailangan sabihan ka, alam mong goodbye ka na.
Hindi, alam naman natin yan, sir, na yung ang kasunod ng drop from rolls is discharge from the service. Kung hindi mo maagapan, hindi ka makapag-report. Automatic yan. If you're dropped from rolls, ang succeeding is order sa yan to be issued is talagang dismissal from the service.
Yes, that is the process, Mr.
That's the process.
Chairman. Yeah.
Yeah.
Pero alam mo, pag <laughs> lumampas ka, alam mo na automatic, you're dropped from rolls.
Mr. Chair, General, maliwanag na maliwanag dito sa kanyang PDS, nakalagay dito, have you ever been formally charged?
Yes, automatic. Yeah.
Ha? Ang sabi niya, no. Pero, he misrepresented himself to the PDEA dahil marami siyang kaso. Pangalawa, have you ever been separated from the services in any of the following, ano ito? Malabo na ba ito? Modes of resignation, retirement, dropped from the rolls, dismissal, termination, end of term, finished contract, AWOL, or phased out in the public or private sector? Ang sinagot niya, no. Pero, he was dropped, he was dismissed from the service, from the Philippine National Police. Tinanong kita last hearing if you misrepresented yourself sa PDS mo na sinabit mo sa PDEA na you were not dropped from the PNP roll and was not dismissed and suspended. The PDS was made under oath. So malinaw na nagsisinungaling ka sa PDS mo. Dahil dito, maliwanag na maliwanag na sinabi mo na wala kang mga kaso. Sabi mo, no. Tapos dun sa mga, tinanong ko, tinanong ng, ano, may tanong dito sa PDS, have you been separated from the service? Sinabi mo, no. O pero dito, natanggal ka sa serbisyo, meron ka mga kaso, you misrepresented yourself. O di sinungaling ka.
Mr. Chairman, pwede sumagot. Your Honor, gaya po nung nasabi ko nung Mr.
But before you continue, pasensya ka na, Sir Senate President, ilang minutes ka na nakaupo dito, I failed to recognize you.
Chairman.
Masyado malalim yung iniisip ko eh. Pasensya ka na. I would like to acknowledge the presence of our Senate President, Senator Migz Zubiri. Sorry, sorry, Your Honor.
Maraming salamat, Mr. Chairman. I'll give an opening statement after the gentleman answers the queries of Senator.
So, Senator Jinggoy, after that answer, we'll yield the floor to the Senate President. Go ahead, Agent Morales.
Your Honor, na-comply ko po yung mga requirements. Yung pong binabanggit ni Honorable Senator Jinggoy Estrada, ito po yung may mga pinabago sa akin ang PDEA HRS nung panahon po na yon. Kasi may mga information po ako doon na hindi ko pa ho alam kung ano yung status noon. Ngayon, nung bago ako tanggapin ng recruitment committee, na-comply ko po lahat, pati nga po mga clearances eh. Ngayon po, kay ano no, eh, ako po nirerespeto ko po si ano no, si Gerald Santiago.
Agent Morales, klaruhin lang kita. Kung you misrepresented yourself, ako, sigurado ako, yung mga taga-PDEA people will run after you and will charge you with fraudulent appointment or ano bang ibang fraudulent enlistment niya sa armed forces eh. Hahabulin ka talaga kung nag-misrepresent ka. I am sure, habulin ka.
Your Honor, Mr. Chairman, no recruitment po, recruitment process, na-comply ko po lahat yun. Kaya nga po ako nagkaroon ng appointment. At ako po ay naging subject po nung background investigation ng PDEA. Ang ano po niyan, ano, ang PDEA po, ang tumanggap sa akin. Yung sinasabi po ni Gerald Santiago na sinisisi ko po siya doon sa ano, hindi po. Ako po, personal na ni-recruit ni General Dionisio Santiago. Ako po'y naglalakad sa Green Hills. Huminto po yung kotse sa harap ko mismo. Ang sabi niya sa akin, "Gusto mo mag-PDEA?" Sabi ko, "Sir, qualified po ba ako?" "Di ba board passer ka?" "Yes, sir." "Oh, may barong ka?" Sabi niya sa akin. "Yes, sir." "Punta ka ron kay Wilkins. Alam mo yung Castañeda?" "Yes, sir." "Oh, punta ka ron." Akala ko pa nga po kung sino po yung Wilkins. Yung pagdating ko nga po ron, yung po pala yung superintendent ng PDEA Academy. So, nung araw na yon, hindi na po ako nakauwi. Meron pong gentleman's course po doon na kinakandak. At yung po,
Mr. Chair, if I may, the narratives of Mr.
Please go ahead.
Morales is not germane to the question that I've asked. No? What I was asking is that did you misrepresent yourself when you applied for a position at the PDEA? Because it is very clear in the PDS that you misrepresented yourself. Despite the fact,
Mr.
Please, please answer directly the question.
Chairman, Your Honor. Wala po akong na minimis ano, represent, Your Honor. Kasi po, kinomply ko po yan doon sa PDEA admin. Kinomply ko po yan. Yan pong mga inaano ni ano, hindi ko po alam yan na ano, basta kinomplay ko po yan, kaya nga po nila ako tumanggap eh. To continue, Your Honor, Mr.
No, no, No.
Chairman.
What did you comply, Mr. Morales? What did you comply? Eh, wala. Dito sa PDS mo, ang sinagot mo at ang tanong sa'yo, have you ever been formally charged? Sinagot mo, no. Pero marami ka namang kaso rito. At inuulit ko, have you been separated from the service in any of the following modes? Resignation, retirement, drop from the rolls. You said no. Di sinagot mo, no. Maliwanag na maliwanag.
Your Honor, yung nga po kinomplay ko po, Your Honor.
Tapos sandali lang, sandali lang, sandali lang. Tapos dito sa nakalap natin mga records mo, marami kang mga kaso.
Mr. Chairman, normal po doon sa operatiba ang magkakaso.
Oo nga, but why did you misrepresent yourself? But dapat sinabi mo, sandali, sandali.
Your Honor, wala pong misrepresentation dyan, Mr.
Dapat sinabi mo, yes, you have been formally charged.
Chairman.
Recording in progress.
Mr. Chairman, Your Honor, ako'y nag-comply doon saan hinihingi ng PDEA recruitment ng recruitment doon.
Wait, General Santiago, you were PDEA chief at the time. Kung nalaman niyo po na marami kaso po ito, na he misrepresented himself doon sa pag-apply niya sa PDEA, will you still accept him?
Sino naman ang <laughs> kahit sino naman yan, pag alam mo niloloko ko, ba't mo tatanggapin? Saka dalawa pa yan, idadagdag ko lang. Correct me if I'm wrong, Mr. Chairman. Ang kaso, dalawa, administrative and the other one is criminal. Yung administrative, pwede kang makalusot dyan eh. Yung criminal, pag nakalusot ka dyan, pasasabihin mo, oh, Kwan, nakapending pa, hindi pa nare-resolve, maraming requirement ang criminal prosecution. As a matter of fact, pagka criminal prosecution, ayan si Romy, hindi pa nakapasa sa bar yan. Inantay ka na. Tapos nakikipagtalo kayo sa akin dito, hindi ako abogado. Oh. Pagka criminal prosecution, kailangan dyan, it is always beneficial ang approach natin yan, benefit of the doubt is given to the suspect. Pagkatapos may two witness rule tayo dyan. As a matter of fact, yung sinasabi, nakinig ako kay, siyempre si Congressman Marcoleta, bilib ako dyan, pinapanood ko. Kaya ko nalaman na yung photocopy is secondary evidence.
Secondary evidence. Pero babalikan natin yung tanong, kung nasa yung secondary evidence, again, nasaan yan, yun ang root of contention dito sa hearing na to eh. Nasaan yung original? O pagkatapos, tinatago, ito naman si Maharlika, pinangalanan yung, siya na nagturo eh. Nasa vlog yan eh. Tinuro niya kung sino source. Nag-volunteer daw na nag-report. Ngayon, kung papakinggan ko lahat at papaniwalaan ko napapanood ko sa YouTube, eh wala na, ang gulo-gulo na natin lalo. Hindi mo naman alam kung sino totoo at sino mali ron sa YouTube eh. Marami diyan kung magsalita, eh meron ko eh, may mga professional na kwan. Alam mo, huwag kang magagalit, Jonathan, ang tawag ng mga kaibigan namin sa iyo, STL. Huwag mo kakalimutan STL. Kilala ka nila personally. Ang STL, ano STL? Alam ko, the Small Town Lottery. Professional storytelling a liar. STL, yun ang sabi sa akin. Kilala ka nila.
Okay,
Sir, with the indulgence of Senator Jinggoy,